Umaga po sa ating lahat. Hindi po ako lumabas kasi umuulan. Ito yung sinasabi nilang nep-nep, siyam-siyam, habagat. Opo. Ang nep-nep po, mayat maya umuulan. Yung ganun din po yung habagat, mayat maya umuulan, umaaraw. Tapos yung siyam-siyam, yan, siyam-siyam. Siyam-siyam kung ilang araw na umuulan, nag-umaaraw, ganyan po siya. Na ano pa naman, ano ba yon? Ngayon, malakas ang ulan, kanina umaaraw. Sana wag namang abutin ng ilang araw ito, yun yung mga nep-nep, habagat, siyam-siyam. <laughs> Oh, nandito po ako sa harap ng bahay. <laughs> Eto, nandito po ako. Oh, ayan. Yan, nagtitinda po ako. Ito pa naman po yung ano, oh, ayan. Titinda po ako ng kape ngayon, kape. Masarap ang kape. Kape biscuit, yan po. Ayan na po. Kape biscuit, masarap po yan. Ngayon tag-ulan. Maaga akong ano, nagising, mga 3:30. Nagluto ako ng almusal. Kasi papasok yung apo ko. Tapos, kanina, papasok na sana ko sa work. Kaso, biglang umulan, mga 7, ganun. Kahapon din ganun, mga 7. Biglang umulan. Kaya tinuloy-tuloy ko na na hindi na ano, hindi na pumasok para makapagpahinga din ako ng konti. Ayan ang kalagayan natin ngayon. Ulan. Oh. Sarap kaya ng ano ngayon, matulog. Kaya lang hindi ako makatulog. Kasi walang magbabantay. <laughs> Walis-walis lang po kami dito. Baka dumating yung apo ko kasi baka daw pumasok ang ulan, ang ano pala, ang tubig. Kasi nung binagyo kami dito sa Tondo, pumasok ang tubig. Eh ngayon, lakas ng ulan, ilang araw na, pangalawang araw na ngayon na malakas ang ulan. Baka sabi niyo, ano, pumasok ang tubig kaya umuwi siya. Eh, wala pa naman akong kasama dito sa bahay. Yun.
Ito pala yung basahan, oh. <laughs> Pati basahan nakuha, oh. Ayan. Ito yung basahan. Ito yung bangko kasi, ito yung bangkong ano, bangkong bakal. Ginawa ng manugang ko. Ayan. Masarap matulog eh. Kaya lang, hindi pa pwedeng matulog. Mamaya pa, maaga pa. <laughs> Maaga pa ang pagtulog. Lahat po dito nagwawalis kasi, ano, pag wala na yung ulan na yan, hirap nang magwalis kasi, ano, gagamit ng hose. Buti pa yung ganito yung umuulan, hindi ka nagagamit ng hose. Walis na lang ng walis para lahat malinis. Anong baha kaya? Luminis ang loob ng bahay, lahat ng mga dumi. <laughs> Pag gano, pag baha, pumapasok ang tubig sa bahay. Nililinis lahat, lahat ng mga kasulok-sulukan, malinis. <laughs> Lahat ng mga ano, yung trapal na yan nakababa kapag malakas ang ulan. Lahat ng mga trapal nakababa. Kasi kapag malakas ang ulan, pumapasok din ang tubig sa harapan ng sa may pintuan. Kaya nahangin pa, o ayan din yung hangin, oh.
Good morning to everyone. See you my next video. Please subscribe, likes, and share. Ingat-ingat po tayo sa ating mga pupuntahan. Magdala po tayo ng payong kasi maya't maya umulan. Ngayon wala yung ano, yung araw kasi umaraw na kanina, biglang umulan. Yan. Dala po kayo ng payong, sombrero, sweater, medyo maginaw. Medyo maginaw po ngayon. At saka yung papasok po sa school ha, magdala po din kayo ng payong, sweater para protection sa katawan natin. Bye! See you my next video. Bye-bye!